Magandang araw po. Yung pagninilay natin ngayon, grabe, tagos sa puso. Tungkol po sa 10 ketongin na lumapit kay Jesus. 10 po sila at lahat sila gumaling. Pero alam niyo po ba, 10 ang gumaling, pero isa lang ang bumalik para magpasalamat. At ang masakit pa po para sa mga Hudyo, yung bumalik, Samaritano pa, isang tagalabas. Tinanong po ni Jesus, nasaan ang siyam? Nakalimot na sila. Parang yung mga pinuno na binabalaan sa unang pagbasa sa Aklat ng Karunungan. Binigyan sila ng kapangyarihan, pero kinalimutan nila ang Diyos na nagbigay nun. Nakakalungkot po, no? Madalas, pag natanggap na natin ang biyaya, nakakalimot na tayong lumingon. Ang tugon po natin sa Salmo, magbangon ka, Poong Diyos. Isang sigaw na sana mamuno ang Diyos sa buhay natin. Kaya ito po yung tanong sa atin, tayo ba yung siyam o tayo yung isa? Sino o anong isang bagay na kailangan nating pasalamatan ngayon? Pakiiwan po ng komento, pakitag yung kaibigan yung kailangan marinig ito. At kung nakatulong pa sa inyo, pa-share na rin po. Salamat.